Bawing-bawi na sa ngayon ang Detroit Pistons sa ginawa noon ni Kyle Kuzma sa kanila. Sa isang laban ng Pistons, nagkomento itong si Kyle Kuzma na sa anuman raw pagkakataon ay ayaw niyang maging katulad ng Pistons na talunan. Ngunit ngayon mga idol, tila mas maganda pa ang tinatakbo ng Pistons kumpara sa Washington Wizards dahil ang Washington Wizards sa ngayon ay natalo sa kanilang huling siyam na mga laban. Magkasunod ho iyon, losing streak mga idol. Definitely matunog ng usap-usapan na tila magkakaroon ng major balasahan sa Washington Wizards sa next off-season. Pinapirma na ng Indiana Pacers si Moses Brown pagkatapos na maubos ba naman yung kanilang tatlong sentro o big man, si Myles Turner na injured sa calf at sina James Wiseman and Isaiah Jackson ang kanyang backup ay na-injured pa sa Achilles mga idol at pinangangambahan na out for the season na. Si Moses Brown ang kinuha ng Indiana Pacers. Naging maganda naman yung kanyang laruan sa G League. eighteen puntos, labing tatlong rebounds ang kanyang ina-average doon. At sa Portland Trail Blazers naman noong nakarang season, siya nag-average ng three point four points, three point nine rebounds sa loob ng siyam na minuto. Lakers, naisahan na naman ng Pelicans. Si Dalton Knecht sana ay mapupunta sa Pelicans mga idol. Sa mga nakalimot na at sa mga hindi pa nakakaalam, mayroon pang pick ang New Orleans Pelicans sa Lakers na hindi pa nila nakukuha na parte nga ho ng pagtitrade nila kay Anthony Davis. Ngunit hindi nga ho kinuha ng Pelicans ang pick ng Lakers sa taong ito. Instead, kanilang kukunin yung sa two thousand twenty-five. Malaki kasi yung mga paniniwala ng mga kupunan na mahina o weak ang draft class ngayon. Subalit hindi nila inaasahan na itong si Dalton Knecht na naging resulta nga ng pick na iyon ay malaking impact ang naibibigay para sa Lakers. At katunayan, mismong sa kanilang laban Pelicans ay tumala ito ng kanyang career high twenty-seven points at nakapukol pa ng limang three-pointer. Sa kanilang pagkatalo kontra Clippers, sinabi mismo ni Coach Steve Kerr ang kanilang kakulangan sa free throw at kinakailangan na pumunta ang kanyang mga manlalaro sa gym at ito'y sanayin. Hindi naman to palaging nangyayari sa kanila, subalit sa mga nakarang laban ay mayroong akong napansin ang mga eksperto na tila bumababa ang free throw percentage ng Golden State Warriors. At ngayon mga idol kontra Clippers, naging mitsa pa iyon ng kanilang pagkatalo. Maliban sa free throw mga idol, malaki din ang problema ng Golden State Warriors sa bola dahil sa kanilang dalawang laban kontra Clippers, nag-combine sila for forty turnovers. Hindi sila maingat mga idol. Ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section at babasahin ko.